Magandang, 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 magandang tanghali po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene TV po. Welcome back to my channel. Ngayon po ay may libing kami. Pampito po ito. Tingnan mo, ito na po binubuhat na po nila kapatid na Buboy at ni kapatid na Pogi.
Up.
Mga tiga Hands to Heaven po ang nagbubuhat mga kapatid.
Teka lang. Sige, angat mo, angat. Sige, angat. Angat mo lang, ge. Angat lang.
Wait lang, wait lang.
Huwag niyo ipaling, huwag niyo ipaling. Huwag niyo ipaling.
Umakyat dito yung iba, umakyat.
Wag, wag, wag.
Teka muna, teka. Babatik ka.
Ito, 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 ito.
Tataas masyado eh.
Akit niyo na yung, isang kahoy.
Yung kahoy dyan, ibalagbag nyo na, tungtungan.
Eh, seryo. Nipis niya lang, seryo. Teka, teka.
Ge!
Seryo, ha? Umilalim ka, seryo.
Abante niyo muna dito para di kayo mga dyan.
Yan.
Abante niyo muna, tulak, tulak.
Abante niyo muna para di kayo mga dyan. Para makapwesto.
Teka, teka, pre, teka lang ha.
Iakit yan sa bubong eh.
Hindi nga sila makapwesto doon. Umilalim ka, Ge.
Ay, papaling dito natin.
Ge, paling mo dyan. Ge. Diyan sa'yo. Doon, doon, paling mo sa'yo. Yan, dyan. Patong mo lang dyan, patong mo lang dyan sa bubong.
Ayaw kasi umakyat ni Guido.
Angat mo kay Ren. Tigas naman yan eh.
Angat mo kay Ren. Angat lang.
Oh.
Abante ko lang dito, abante ko lang dito.
Bantay mo sa iyo. Oh.
Tama.
Takot pala kayo umakyat, no?
Tigas niyan, pre. Tigas-tigas na ito, pre. Natatakot ka.
Ay, wala. Mayroon bang ilalagay dito? Mayroon pa?
Si Michael, isama niyo na sa loob.
Pakiabot na lang dito sa taas.
Pasintendo dyan.
Ano yung kandila? Oh, sige ho. Pagkatapos na magsara. Ay na, ay na.
Ang galit.
Ayun, mga kapatid.
Ibot mo yung halo, kapatid. <laughs> Diyan mo na lang iabot. Ano ba, biyak na?
Hindi, malambot talaga. Lahar.
Ay, bagong gawa.
Sa akin na meron tayo. Alam mo kanya, gusto mo din akong mahalikan kahit Mahal tayo ng iba. Tumingin ka sa akin na maging
Lagyan mo raw ng tira ka ng kandila. Tsaka patukan ng bulaklak. 500 daw yan. Yan, titigas yan dyan. Ano, makina? Ano?
tayo, robot?
Makina?
Oo, ano tayo, makina?
Hindi, yung bata, kapatid.
Bata?
Yung dumating nung hapon.
Okay lang yun, hayaan mo siya.
Oh, si Batman.
Halo, Pugi! Pala, 12. Lagyan mo rito, halo. Hindi, dito lagyan mo. Sige, 250 na lang sa'yo, ha. Napakalabno kasi. Wala akong, ano, wala akong sahod. Sa, ano na ngayon, Biyernes na. Ano, kulang yan. Ito, hilahin. Kaya ba hilahin to?
May butas pa, bubo. Akin na halo. Ito mga kapatid, asisindihan natin yung kandila. May pansindi kaya dito? Wala nang pansindi.
Boss, wala kayong posporo, lighter. Ano? Hagis niyo.
So yun mga kapatid, okay na po. Nasindihan na po yung kandila. Tapos na rin po namin isara. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang bell button para lagi kayo updated sa mga bagong video ko. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.